Game. Magandang hapon, mga kasabongology. Ang dami nagtatanong kung paano gamutin ang tibak. Oh. Ito, meron. Ito, oh, ang tibak. Oh. Pag ooperahin natin yan, dudugo. May nadiscover ngayon tayong bago, napanood ko sa isang handler. Ang itinuturok, itong L-Spec. Ano, dapat may kita ako dito, endorser eh, no? Gamot eh, L-Spec eh, no? Kukuha kayo ng 1 ml. 1 ml na L-Spec. Yung hiringgilya, 1 ml to eh, 1 ml. Wala, kakaunti na pala laman na rin aking L-Spec. Pero okay na rin to. Ayo, 1 ml. Tama-tama, sakto. 1 ml. Asin yung hangin, ha? Asin yung hangin. Para walang hangin. Walang hangin yan. Tapos, dapat meron kayo nito, Mediplast. Yung nakakahinga yung ano, nakakahinga yung sugat. Pantao ito, Mediplast, pantao. Oh. Yung 1 ml ngayon, hahatiin nyo sa apat. Hawakan mo. Ituturok nyo doon sa tibak. Tuturok nyo siya. Oh, dahan-dahan lang, baka maabot yung buto. Rito, rito. Sakit daw. Oh. Tuturok nyo ngayon doon sa kabila naman. Paikot. Bali, apat na, aray, ayaw mo. Turok mo siya. Yun. Tapos dito. Turok mo naman dito. Ang dugo, oh. Tapos dito. Oh. Yan. Oh, ayos na. Okay na yun. Tapos, lalagyan mo ngayon siya ng tape. Para malalaglag na yun ng kusa pagka ilang araw. Para lang hindi niya maitapak uli.
Okay na lang. Para ano lang siya, para lang hindi niya maitapak. Ikot-ikot lang. Yan, okay na. Ganda na ito. O, kung mapapanood to ng Elspec, baka naman. Endorser tayo ngayon ng Elspec. Elspec, yung gamot ha. Elspec. Oh. Yan. Tapos yung tape, Mediplus. Oh, endorser tayo ng Mediplus ngayon. Baka naman, pag mapapanood nyo yan, advertisement. <laughs> Sige na, okay na.